Hello guys. Kanina ay nanggaling kami doon sa kabilang sa Payapa Nature Farm. So ngayon nandito na kami. Ito na yung talagang destinasyon namin. Pinuntahan na namin. Yung Batchawan. Ayan po. Ito yung entrance nila guys. Ayan. Tapos kung makikita nyo, ayan yung mga sunflower. Meron pa doon hanggang doon sa loob. Yung mga sunflower nila. So ngayon, lilibot ko muna kayo. Libot muna tayo guys. Ayan yung mga sunflower. Oh, ang ganda oh. Ang daming bulaklak na ko. Maambon-ambon na. Ayan oh. <laughs> Oy, ang lalaki ng bulaklak. Doon sa baba ang ganda kasi mababa yung bulaklak nila. Mababa yung puno. Ayan mga saan na tong isa? Iniwanan. <laughs> Busy daw sila dito kagabi. Daming bisita. Daming nag-overnight. Ang ano kasi nila dito guys, overnight talaga. Kasi yung sabi nga ni Kuya, ang hinahabol nila dito ng mga pumupunta dito is yung city light. Siyempre nga naman guys, tingnan nyo naman sa baba. Ayan. Makikita nyo talaga ang city sa baba. Ayan o. So sa gabi siguro maganda talaga siyang tingnan. Ayan yung mga sunflower nila dito guys na iba oh. Oh, ang daming bulaklak. Ang ganda nilang tingnan. Ayan. Ito, mababa ako dito. Nandun na si Tarzan. So, baba ako dito guys. Ayan, pababa. Mayroon silang parang view deck sa baba. Ayan. Wow! Ang ganda. Ang ganda, kitang-kita ang view sa baba. Ayan oh. Hindi nakakatakot dyan? Na? Ay, mga ibon oh. Wala! <laughs> Lumilipad yung mga ibon. Andito na ako sa baba. Ayan, ito yung pinaka view deck nila dito. Yung hagdanan na, ay hagdanan, yung tulay na kawayan. So, okay naman guys, matibay naman yung kawayan. <laughs> Ayan na. Tingnan nyo sa baba, ang ganda.
Ha? Mataas, no? <laughs> Ayan. Ay, ayan si Tarzan. Sigaw ka na, Tarzan. Woo! <laughs> Ayan, oh. Uy. Ayan sahig, guys, oh. Oh, ayan. Siyempre, di nakakatakot?
Hindi nga, di man umuuga-uga. Doon tayo galing kanina?
Hindi, hindi yan natin dinaanan. Nung naghahanap kami ng ano, diyan kami dumaan nila Casey. Tapos tinuro nga ni Casey ito, na ito yung Batchawan, nakikita yan, oh. Yung mga kubo-kubo. Ayan guys, sa baba pala yan. Taniman. Hindi ko alam, palayan yan, maisan yung iba. Tapos ayun yung mga kalsada na, diyan yung dumaan kami dati dyan eh, sa kalsada na yan eh. Yun, kalsada sa baba. So, ito yung pinaka-view na niya dito, guys, yung Batchawan na sinasabi, BATTAWAN Farm. So, ayan guys. Tapos na kaming mag-video dito. <laughs> Akyat na kami ulit sa ano, hanging bridge na kabayan. <laughs> Ay, pero matibay naman guys. <laughs> Ayan oh. Walang, may daan ba dyan?
Yan oh.
O yan. Picture tayo dyan sa kubo. Punta muna kami sa baba guys. Sa bahay kubo. Ayun pa ibang view nila doon. Pupuntahan din namin yung area na yan guys. So dito muna kami sa kubo. Picture picture kami ni Tarzan. Gala-gala. Yan ang aming paggagala. Yan yung tulay. <laughs> Inapakan namin yan oh. Ngayon, punta na kami dito. Nandito na kami sa baba. Pero hindi baba na ano ha, kasi andun pa rin yung pinakababa. Ayan dyan. Pinakababa yan. Batchawan Farm. Ayan, may pangalan pala sila dito eh. Yan oh. BATTAWAN Farm. Tapos ito guys, oh, may ano sila dito. Kubo. Oh, gusto mo mag-overnight, pwede dito oh. Yan yung kubo nitong Tarzan na ito, madali.
So ayan guys, nandito na kami sa kabilang area. Ito, oh, meron din palang nagpipiknik doon guys. <laughs> Ayan na. Star Sun. Ay wow! May ano pala sila dito. May palamilamesa pa sila dito sa puno. Oh, sarap magtambay dito guys. Ayan oh. May solar na ilaw sila. Uy, presko umupo. Yan oh. Yan, lamesa nila. Tapos yung puno, oh, ginanyan nila. Oh, pwede na siyang upuan guys. So ayan guys. Thank you so much for watching again. See you on my next video guys. Thank you so much. God bless everyone. Batchawan Farm. Batchawan Farm guys. Ayan. Batchawan ayun sa baba. Ibig sabihin ng Batchawan sa Kapampangan is yung tanawan. <laughs> Tanawin, hindi ko alam. Basta ito ay ang Batchawan Farm. Ayan. Nandito na kami sa Batchawan Farm kung saan ito talaga yung ipinunta namin dito. Mamaya yung sunflower doon guys, hindi ko pa na kuhanan. Ayun yung view sa baba. Yan. Nasa kabundukan din pa rin kami guys. Namumundok pa rin kami ni Tarzan. Binisita na naman namin ni Tarzan ang aming kaharian syempre. Ano ba ang kaharian ni Tarzan at saka ni Jane? Di ba kabundukan? So ayan, nandito na naman kami sa aming mga kabundukan. <laughs> Dami namin kabundukan, mayaman kami. <laughs> Mayaman kami dalawa guys. Marami kaming kabundukan. Panay lang ang gala namin ni Tarzan. Ayan si Tarzan, sarap ng upo sa puno oh. Sarap ng hangin. <laughs> Hi Tarzan. Oh. <laughs> Ayan, sarap ng upo niya. Ang galing. Habang ako ay busy naglilibot-libot, siya naman ay parelax-relax dito. O diba, saan pa kayo? So ngayon, uupo din muna ako kasi medyo hiningal din akong umakyat. Ay, masarap yata umupo dito sa puno. Oh, <laughs> yung upuan ko guys, punong nabubulok ba? Yan o. Ayan o. Oh. Tapos, dito kami nakaupo sa ilalim ng puno. Oh. Ayan, si Tarzan. O, di ba? Ay! Ano? Punta tayo sa kubo.
Oo.
<laughs> Yan, pupunta kami doon sa kubo, guys.
Maglilibot at maglilibot pa kami bago kami umuwi. Sabi ko nga doon sa isang video ko, talagang magro-road adventure, magro-road journey adventure na naman kami pauwi. Kasi nga yung kalsada is talagang maganda. <laughs> Maganda guys. Maganda talaga yung kalsada. Nagaganda na ako sa bulaklak na ito. Ang ganda-ganda. Ako'y namamangha sa ganda niya. Simpleng damo pero ang ganda, di ba? <laughs> Yan. Oh. Saan pa kayo? Tapos, ito yung ginagawang tambo, di ba? Ito yung ginagawang tambo?
Hindi.
Ay, hindi to. Ay, hindi pala ito. Yan. Alam ko yung yung isa pala, yung puting bulaklak, no? Hindi ko pinansin. Yan. Dito kami sa kubo. Yan. Welcome to Batchawan. Nasaan yung Batchawan? Wala. Nawala. Maganda sana to kung ano, linilinis nila, no? So, ito yung isa pang biodeck dito guys sa Batchawan. Ito. May parang papag sila dito. Ayan, tapos, <laughs> aakyat kami guys. <clears throat> Pero kanina may nag-ano dito. Ow! Yun. <laughs> Ay, dyan. Nakakatakot. Ay! <laughs> Ay! Ay! Yan yung view sa baba. Yan, oh. Yan ang view sa baba. Oh, may ibang pasyalan pa doon, oh. May farm pa doon, oh. Ano, may mga taniman doon guys, oh. Sitaw. Tapos, yan yung sa baba. Ayun yung tulay kanina na pinuntahan namin yun sa baba. Oh, ayan, sumikat na yung araw. Yan yung mga sunflower doon. Ang ganda ng view, oh. Ang ganda ng yan. Init na, sumikat na yung haring araw. Ayan. <laughs> Yan, Batchawan Farm.
Sige guys, bye.
Batchawan Farm. Ayun yung ano sa baba, view.
Dito, picture mo na ako.
Kaso nalilimutan ko. Yan guys. Oh. Ng bulaklak dito, halos lahat kulay dilaw. Karamihan talaga dilaw. Sige guys, hanggang